Eto na si Kuya Bal. Ano na pangalan niya, Kuya Bal? Bulog? Logbo! Huh? Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kailan nyo man ito mapapanood mga kaagri. Ah, nandito naman tayo ulit sa Villarosa mga kaagri, palagay ko. Kasama natin ngayon, Team Bulog mga kaagri. Sila umahakot nito noon eh. Team Bulog eh. Aba, gilas yata ah. Tumatakbo pa ya. Aba, aba, aba. <laughs> Ay, tumatakbo pa. Sila Kuya Bal na pala umihila nito.
Oo.
Dati Team Bulog ang umihila nito, di ba?
Eh sila ang may gawa nito eh. Sila ang may porsentuhan.
Ah, nalipat pala mga kaagri. Dati nung hinakot namin to, ang may ano rito, sila Kuya John John. Kay Kuya Bal na pala ngayon. Lumalawak na yung hasyenda mo, Kuya Bal ah. <laughs> Ha, Kuya Bal? Di ba dati hindi naman sa'yo to? Hindi naman sa'yo tong isa na to dati. Ha? Ah, nalipat na sa inyo? Ha?
Asan lang ni Kuya Ban?
Ha?
Hepe.
<laughs>
Ala, buti nga nagparaan dito eh. Oh.
Oo nga. Kala ko nadadali na. <laughs> Hindi, walang dadaanan din kasi ayaw na rin dumaan ng combine doon, kaya ganon. Di ba nung nakaraan, nahirapan yung combine doon, nabala-bala ho. So kaya siguro, pero kung hindi na ano yung combine doon, kung makakaraan yung combine, doon, doon pa rin dadaan yun.
Pwede naman itong katabay, kanya ganyan.
Ah, kaya pwede ano, pero kung mura pa.
Ay, baka doon.
Oo. Kumbaga kahit giniik, ilalabas lang yung ano, ano. Kuya, ano pangalan niya? Kalabaw mo? Ha? Ikaw rin ba yun? Eh, ikaw ba yung driver nun? Iba ano? Ikaw rin ba yung nakasama ko na isang araw?
Hindi ah.
Oh, iba, iba yung driver ano? Pero siya yung kalabaw. Iba rin? Eh, buga-buga rin yung kahapon.
Kabura eh, kapatid eh, magkapatid.
Ah, bubuga-buga rin mga kaagri. <laughs> Buga rin ang buga. Pero ayos lang yung ganyan mga kaagri. Para sa akin, ayos lang ganyan eh. Basta humihila. Ha? Meron kasing kalabaw na hindi humihi, bumubuga yung ano eh, pero humihila. Tulad niyan, pambutas pa siya oh. Yabang mga kaagri. Pambutas pala si buga-buga ah. Di baling bubuga-buga. Pambutas naman. <laughs> Natatawa yung driver mga kaagri. <laughs> Eh, pinangalanan ng buga-buga. Eh, isa lang ibig sabihin nun eh, pagka pinangalanan ng buga-buga.
Ay, kapatid nga din buga.
<laughs> Kaya pala bubuga-buga mga kaagri, kapatid daw ni Buga-Buga. Ayan na, si Buga-Buga, bumanat na naman, Buga-Buga! Kaya mo ba yan? Yabang naman ni Buga-Buga. <laughs> Si Buga-Buga, bubuga, bubuga. Pero pambutas si Buga-Buga. Ops! Teka lang, <laughs> buga na naman yan. <laughs> Sigurado ako, buga na. <laughs> Oo nga, ano. <laughs> Buga na naman. Jerry Reyes! Kakri, kumusta na pinuno ng Team Bahog, Jerry Claval? Hindi ko pa nga po ka nakapapunta eh. Reynaldo Angoya, eh, kamuna. Trump twenty twenty-four. Anastasia Heidi. Shoutout. Ayan na, bumanat na naman si Buga Buga. Buga Buga! Kaya mo ba yan? <laughs> Hindi rin babanat si Buga Buga, oh. Bumubutas si Buga Buga. Bumubutas. Bumubutas. Ayun na, tumingala, hinila ng ano. <laughs> Kaya mo naman, oh, iwan yung mga kasama, oh. <laughs> Nakabuga lang talaga mga kakri, pero iwan yung mga kasama, oh. Di paling butas. Butas naman. <laughs> Ah, Kuya Bal, di baling butas. Bumubutas naman. <laughs> Oh. Ayan na, si Buga Buga mga kaagri. Saan lugar yan? Villarosa po. Nasa Villarosa. Ha? Ayan. <laughs> Ito. Ito na yung akyatan eh. Medyo mahirap din dito, sigurado. Ha, sasangat din sila dyan. Oh. Tumatakbo eh, mukhang mabilis ah, tumatakbo. <laughs> Lumis na mga mga kaagri, mukhang tumatakbo sa paso to. Aba, oh, aba. <laughs> Yun ang mga gusto ko na didinig. Luis ka dyan. Ibig sabihin, hindi mapapalala ka na kuya. <laughs> Eto na, si Kuya Bal. Ano na pangalan niya, Kuya Bal? Bulog. Logbo. Huh? Bata na yung kalabaw ni Kuya Bal ngayon. <laughs> Eto naman. Kuya, ano pangalan na uli? Si Buga. Yan din ba yung Buga? Ano pangalan yan? Kalaki oh. Kalaki pala ng kalabaw mo. Kalaki oh. <laughs> Eto naman si Turbo. Ay. Ano na pangalan nito kuya? <laughs> Si Oragon. Oh. Original sa Team Sampaguita. Ito si ano mga kakri. Si R twenty-one. Ah! Napanood mo na ba yung vlog natin kahapon? <laughs> Maganda nga eh. Ito naman si Baby Boy. Ay, tumakbo. Ay, naku po, tumakbo. <laughs> Ala, tumakbo. Pangarera pala yun ha. Pambihira. Oh. Puro putik siya oh. Pambihira, tumakbo. Kagilas naman ni Baby Boy mga kakri. Pinakita ang gilas pa tayo ah. Ayun pa iba, ayun. Puntahan natin. Nasa kabilang banos naman yung ano. Kaya ako pumunta rito mga kaagri, nung nakaraan talaga namang walang nakaahon doon. Doon sa Manggayan umaahon eh. Buti itong kabila, mapula na rin yung palay, nagpa, nagparaan na yung combine dito. Kaya dito na dumaan yung combine, makakaraan na sila dyan. Pero kung doon pa rin sila dadaan sa dati, yari ito mga kaagri. Dito yung Bulalo. Sila yung original team Bulalo kung tawagin. Hindi pa po iaani sa inyo tatay. Pang isang linggo, buti po nagpadaan kayo dito.
Eh, kakayanan mo sa kanilang pa.
Mapula naman na. Uh, yung nakaraan, doon kami dumaan eh, sa may mangga na yun eh.
Oo, eh.
<laughs> Balo, balaw, balaw, pati combine doon eh.
Naripit ko na.
May aripit. Yung nakaraan, mga kaagri, doon kami dumaan, yun. Dahil itong banos na to, iba may ari nito eh. Yun, si tatay may ari nito. Dito kami dumaan, yun, sa may ano na yun. May aripit doon. Ubos ang ano ng kalabaw doon. <laughs> Ubos ang, ubos ang tuhod. Ubos, mga kaagri. Swerte itong mga nandito ngayon, <laughs> mga kaagri. <laughs> Buti hindi sila doon nasabak. Kuya, buti hindi kayo doon nasabak sa dating dinadaanan, no? <laughs> Eh, ito, bago na lang sila dito sa ano eh. Dati hindi sila kasama nila Kuya Bal eh. Ngayon ko lang sila nakita eh. Ano na pangalan niya, Kuya?
Piccolo ba?
Piccolo! Si Piccolo! Netivo! Haba ng sungay ng isa oh.
Ito. Ito kuya, ano pangalan? Hercules! Si Hercules mga kaagri. Ay, yun yung nagkukuno rin walang asawa pero marami pala anak mga kaagri. <laughs> Nagkukuno rin walang asawa, marami pala anak, may kambal pa mga. <laughs> Wala bang dito ako. <laughs> Si Hari ng Paso, yan ba yun si Hari ng Paso? Naku, kung doon tayo nadaan, nasubukan nga talaga yan, kung hari ba talaga ng Paso yan. Kaya lang ano eh, nakapagpadaan dito mga kaagri. Oh, ba mga bagong kasapi sila kala Kuya Bal dati. Pero may buo pa rin yung grupo nyo dati. Oh. Di, lumipat lang kayo dito ano. Yeah. Yeah.
Gawa isang kabaka. Meron gawa.
Kuya, hintayin mo ako ah. Tingnan natin kung
Wait lang daw, daw. Wait lang daw.
Tingnan natin kung magaling sa paso yung ano mo. Magaan lang naman eh. Kaya nga. Para makita, makita mo. <laughs>
Dapat mo sa bibigyan ko kami ng sunrise.
Ha. Ha, pag meron po, pagkabigayan na. Pagka nagbigayan na. Huh. Pagod ako na. Ah, si Piccolo, mga kaagri, tingnan natin kung magilas to. <laughs>
Magang asapan mo.
Oo nga, magaan eh. Kung doon, kung doon napunta. <laughs> Hinda! Shout out po sa Indonesia. Ah. Pero dati mahirap din to pagka nalunak na mga kaagri. Unang daan pa lang eh, kaya kaya ising-ising kuya. Nakapangiti-ngiti lang ah. <laughs> Pangiti-ngiti lang ah. Ito si Hari ng Paso. Hari ng Paso, kaya mo ba yan? Hindi ko pa nasusubukan yan. Ako matagal na yan. Hindi ko pa nasusubukan kung talagang hari ng paso to eh. Hindi pa kami nasasangat sa mabigat-bigat na paso eh.
Kayang-kaya kaya kahit siya mabigat.
Oh. <laughs> Hala, hala, nataga mo. Eto na, eto naman, umu umuuna.
Ito ito ito.
Yan mo, yan sarap. Kakapurit na nga.
Oh, nahulog pa.
Pagbutihin mo kasi.
Gitna mo.
Yung babaw mo.
Ah, ayan. Naku, malalaglag na naman sa unahan yan.
Malalaglag yan, iayos mo.
Hilahin mo tenga dito, pabalik.
Huh. <laughs> Takbo na takbo. Kinakausap niya yung kalabaw niya. <laughs> Huh. Saan ang tsinelas ko rito? Saan ko ba iniwan? Ayun. Huh. Swerte sila ngayong ano na yon. Nagpadaan dun eh. Kundi kung walang daan dyan, dun sila dadaan. Sa dati. Ako. <laughs> Oo, oh, kundi sila pinaraan ni Kuya. Yari sila to. <laughs> Dito na yan, ibababa. Magkano? Anong klaseng palay ba yan, Kuya?
two one six.
Magkano ba two one six ngayon?
twenty-two fifty.
twenty-two fifty? <sighs> Hindi. Oo, oh, hindi pa nasasalang sa paso si Hari ng paso sa totoong paso, ako yang. Kala ko ngayon eh. Yung pala, dun sa may ano nadaan eh, sa kabila eh, nakabutas pala dun eh.
Totot mo yung daddy mo.
Kahit saan pa siya punta yan, hindi mo mababala mo yan.